Hello guys, welcome back sa channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Nandito po ako sa loob ng cemetery. Yan. Mag-intro muna tayo, guys. Nasa tayuan ko. Yan. Sa cemetery. Intro muna tayo, guys. Welcome back to the channel. Bawal daw mag-vlog ng gabi. Kaya sasamantalahin ko ito, guys. Maraming maraming salamat sa inyo, guys, sa Batang Bungo Ghost Hunter. My name is Jun Mahinay. Well, intro na tayo. Yan. Dito tayo sa cemetery. Ayan. Ang daming tao dito, guys. Mga bata naglalaro. Oo. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, subscribe. Subscribe mo ako, guys, sa Batang Bungo Ghost Hunter. Ayan. Kaya sana, guys, ngayon lang ako mag-vlog. Ikutin natin to, guys. Intro muna tayo. Hello guys, welcome back on channel, Batang Bungo Ghost Hunter. My name is Jun Mahinay. Ito na tayo. Ikutin natin, baka may mga damo dito, guys. Masyado, baka may mga ahas dito. Oh, madamo. Madamo talaga to, guys. Baka may marami mga ahas dito. Masyado madamo dito.
Maraming mga damo ito. Ang kakapal ng mga damo dito, guys. Pasensya na, ngayon lang ako nag-vlog, guys, ha. Ang dami mga damo. Ang kakapal, oh. Ganda dito.
Para saan yan?
Oo. Wala na. Pipicturean ko lang. Di pa nakapasok. Ngayon lang ako nakapasok. Picture lang. Oo. Picture lang. Nahanap ko yung punto ng nanay ko eh. Ayun guys, ah. Pupuntahan ko ngayon yan. Ano na nga. So, masyado maraming mga puno. Dami mga puno. Ayan guys, ito yung puno. Hindi ko alam kung puno ng balete ito. Ayan guys, oh. Dito tayo, guys. Hindi ko alam kung puno ng balete ito. Ayan guys. Ang laki ng puno. Ito yung puno ng balete. Tabi-tabi po. Dito pala marami sila dito. Tabi-tabi po. May tao yata dito. Baka bawal yata mag-vlog dito.
Ayan, guys. Kung bago ka lang sa channel na ito, guys. Ayan, guys, ngayon lang ako nakapunta rito. Napakatahimik dito talaga, guys. Napakatahimik ng lugar dito, guys. Walang tahimik dito, guys, pa. May tao doon. Tingnan natin kung walang daan dyan. Hindi ko alam kung puno ng mangga 'to eh. Kahit araw pa lang, may nararamdaman ka na eh. Ito pa rin yan sa Valenzuela, guys. Kung bago ka lang sa channel na ito, Batang Bungo Ghost Hunter. Dito pa lang, mas nararamdaman mo na. Aso pala yun. Yeah. Aso pala yun. Kaya parang may naramdaman ko. Yun, guys, oh. Aso. <coughs> Dami mga aso dito. Yan ang mga alaga.
Oh, diba? Tapos may mga damo-damo. Dami mga ano, damo, no? Naku po, malapit ng ulan, guys. Kaya tumatabi muna tayo. Buti na may dala akong tubig, guys. Ito tayo sa kabila, guys. Tabi-tabi po. Ayun, mga puntod. Nakalimutan ko yung cream pad. Hindi ko nadala. Ayan na, paulan na paulan, guys. Hawak ko yung tubig. Wala akong dalang cream pad. Medyo masama ang panahon ngayon, guys. Yan. Hello guys, welcome back to my channel. Malapit na umuulan, masama ng panahon ngayon, guys. Ito yung ikutan natin, mga kapatid. Ito. Mga nakatira dyan, kapre. Maambon-ambon na, guys. Bumagsak na ulan. Kaya lang tayo ng tabi. Tabi-tabi po. Guys, umuulan na. Guys, hanggang dito na lang tayo, guys. Umuulan na. Baka abutan tayo ng ulan dito, guys. My name is Jun Mahinay. Maraming maraming po salamat. Ito po ikutan natin, guys. Pakita ng panahon. Umuulan na ngayon. Masama pa.
Babalik ako ito bukas, guys. O kaya sa pangalawa. Paalam na ako, guys. Umuulan. Sama ng panahon. Paalam! Guys, may patay dito, guys. Nasa lubong ko, lilibing pa lang to, guys. Lilibing pa lang. May patay dito. Tama-tama, nasa lubong ko to, guys. May patay dito. Lilibing pa lang. Nalilibing pa lang, guys. Kawawa naman. Ayan yung ano niya. Kaya nasa lubong ko lang, guys. Hello guys, welcome to my channel. Nandito ako sa 7-Eleven, nagpapahinga. Welcome back. Ito ako kumakain, nagpapahinga. Nagpapagpag muna ako, guys. So, coffee, coffee, coffee muna. Coffee, coffee muna tayo, guys. Ayan, nakapagtatapos pa lang ng vlog ko sa cemetery. Ito, magpapahinga at uuwi na po ako sa bahay. Andun na po ako mag-edit. Maraming maraming po salamat sa support at malapit na po ako mag 5. Kung bago kayo sa akin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, comment, share. Ito Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam ako sa guys. Thank you. Paalam. Batang Bungo Ghost Hunter, malilim din, maingay.
Ridiculous.